Hi, good morning. Welcome to Jo Life in the Philippines. Back to work today. And kumusta po kayo? Good morning, Ma'am Emma. Dito po kami ngayon sa aming sa site. At yan. So today is nag we'll start na naglagay ng uh, trusses. Ah, meron sa taas. Hello, kuya! Okay ra ka da, kuya? Oh, pag amping mo. Pangalan ani? Mo na para finishing dong, no? So yan na magkabit ng trusses. Nagano sila sa taas. Tulo ra mo, kuya?
Oh, tulo mi, madam.
Ah, okay.
Quarantine pa uban.
<laughs> Naunsa ang uban? Gi-quarantine, gi-quarantine. Wa na mo duty si Don Don.
Paano ito, no?
Busy ang laki. Nanan man to siya mga nihay.
Humano ka?
Wow, dilyo. Pagkahuman ani dil, lain na po ning unsa naman po'y sunod ani. Last na ni siya.
Kuan pa ni, pag pintala ning ma'am, butangan pa ning skim coat.
Okay, kot, daming gasto ni Balaya eh.
Primer.
Ah, sigurado pintalan eh.
Sa pintal.
Kanindot ba di anig mahuman mo pintalan dong? Dakuan na ning kwarta dong, no?
Kay ano yan ang gasto ano?
Pwede naman nag pila ka pamilya matulog. Ikaw da dyan, okay lang ka dyan?
Sila human kuan sa kwarta.
<laughs> Pagkao mo doon kay init. Nainom og daghang tubig. Ikaw, kuya. Oh.
Ah.
Hinduta tan-awon sa taas oh. So habang mapapatapos ang balay, nabubuhay na ang mga tanim. So ito, ito yun. So ito na yung mga ano sa mga trusses. Yan. Pastor Timio is coming.
Ayan na. Sulod na dre oy. Sulod na pas. Daghan man di kay ni no. Nabubuhay na yung mga ano namin. Yung alugbati. And talong. Yan. So, meron kaming naatras lang yung ano, lupa namin. Sakto gid kuya, wala kay init kuya. Usa man na siya pang para sa?
Pagkuha saya.
Ah, okay. Tapos pintalan or mao na na?
Pintalan.
Yung red? Hmm.
Saya ang god. Nga yung saya.
Okay. Ah. So, meron kaming patungan sa mga tanim. Yan. Yan siya. So, ito. Okay. We're going to second property kay Ma'am Marina. Alandong. Buti na lang yung kabila, hindi nila binakod. Wow. Yan. So, yun. Ako, natapos na. Then, the next is, ito na lang yung gate. Hi, te. Unsa man imong gidala?
Sudan.
Di man di kagikan.
Ito ba sa nagbog isda? Aw sudan.
Ah, dili na imuhang baligya.
Ha?
Baligya nimo?
Ano awa? Kuan gani?
Haman.
Hmm, guwa.
Unsa man na siya?
Nasaywas ka ng
Ah, imuhang sudan? Oh, dili ko, thank you.
Then, yun. Bali na tapos na to dito. Ang kulang nito is yung ano na lang, yung paggawa ng gate. Yan. Meron pang mga kahoy, pina, pinalaya lang siya. Kasi, para maano. Hello po, Ma'am Marina. Good morning. Ito na po yung uh, trabaho dito. So, ano na. Then, ito yung ram, uh, mga tanim na itanim ngayon. So, merong nagtatanim sila si Janjan, yung anak ko, at yung pinsan, at si Pido. Tatlo sila. Nandun sila sa baba. So, meron pa tayong kulang na, meron pa palang kulang. Mga ilang, lip, ano na lang, kawayan. Di bale, magpadala ako mamaya. Okay, so, boundary to boundary. Yan na. Na-close na yung sarili mong lupa. And, bali yung niyog, natanim na. Okay, meron kami silungan na lumboy. Then, yun nga, nagtatanim na sila ng kuan. Yun sa amin doon. Yan. Baba muna ako, Billy. Ah, pag mubaha dong ang yuta, di na ni mo kamang. Ah, mo kamang mo kuan. Di na ni siya mo banhas. Kaya naa na ni tanom.
Kami daw.
Kapit bahay lang. Oh, yun na, tanim na sila. Nagtatanim na. Aha. Butangan din nagsaging di anak.
Ma'am, tagpila ko no kuan ma'am. Bundle.
Okay. Ang sombrero. Suot ko.
Doon sa kabila is, yun nga, merong bibili doon. Bukas pa ang survey. Pupunta ang engineer. Magluto muna kami ng barbecue for snack.
Banana Q.
Ha?
Banana Q.
Banana Q. Kay ang barbecue is pork pala yun. Thank you, te. Tapos dara ang maluto. Sir.
Nang hire jud kag chief cook no, no?
<laughs> Chief cook. Uy, chief cook din eh. Si Bonel kasi magaling yan magluto.
Unsa day? Chief engineer.
An oh, di ba ang imong kurso sa una kay chief in the chief engineer?
Mo layon niya niabot naman ko ani.
<laughs>
Kaning kuan na di ah. Saging.
Marine engineer ka?
Oo.
Mm,
Seaman, seaman man gud siya te.
Nahuman gid mo?
wa ti oy, duha ra ko ka tuig.
Ako mag-usa.
Ito usa ra pa ko ni, niabot naman ko aning saging no, hadlok man ko ani sa una kay makatag-as og ngipon.
Oo. <laughs> Unya.
Mao pay nikaon ko sa una bisag wa kong kaog saging tag-as man gihapon akong ngipon. Mo tanawa puti jud.
O tambok man ni saging atong gipalit ma binili namin. Sir, ito sa iyo to kasi mataba kasing taba mo.
Hmm.
Ayan. Banana Q.
<laughs> Takilid lang
So Jana is nagpractice siya ng driving sa motorbike.
Okay.
Yay!
Ala. Ayaw siya ganun. Ala, yeah!
Hawa din, hawa din, hawa din.
Oh, magkuan jud ka break. Importante ng break jud kay mo.
Okay, good. Okay.
Kay sa kaon. Kaon, on.
<laughs> Pagkatapos ng magtanim uh, ng kamote, ito na ang ano <laughs> namin, resulta. Ito na yung resulta na manong.
Kuya, ora pa ning practice kaya di ko mamumay nagputi.
Lagi. Kuha man.
Tama. Lubang naman ako tingog.
Ano na? Wala na. Kana, kana, go.
Ayaw atos unahan ha.
Dali kay si ma'am kuno po'y sunod.
Ilom da sir kay ma, adi kag mabungi ko sir, maguna akong naong. <laughs>
Ayaw nang naong itukod.
Unsa may itukod?
Hmm? Alin po.
Control. Kabaw na siya. Oh, oh pamaak pa. <laughs> Ano? Ah, ah, eh. Eh. <laughs> Ano yun? Nakadagkahoy.
Yan, kamao na siya.